Welcome o welcome back sa Tagalog Mystery Hub, kung saan tutuklasin natin ang mga nakakilabot na kwento, misteryo at hiwagang hindi pa nalulutas. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo.
Sa hilagang bahagi ng Espoo, Finland, matatagpuan ang tahimik at misteryosong Lake Bodom, isang paraisong kilala sa mga mahilig sa camping, pangingisda at paglalangoy. Pinalilibutan ito ng makapal na kagubatan ng mga puno ng pine at birch. Nagbibigay ito ng payapang tanawin sa umaga. Ngunit sa pagsapit ng gabi, nagiging madilim at nakakapanindig balahibo. Sa kabila ng kagandahan nito, ang lawa ay madilim na kasaysayan. Isa sa pinakatanyag na hindi malutas sa krimen sa Finland. Noong Hunyo five, nineteen sixty, apat na kabataan na nagcamping sa tahimik at magandang Lake Bodom, malapit sa Espoo, Finland. Isang gabi na dapat ay puno ng saya at adventure, ngunit nauwi sa isang malagim na trahedya. Kinaumagahan, tatlo sa kanila natagpuang walang buhay, habang ang isa ay himalang nakaligtas. Ngunit sinong pumatay sa kanila at bakit nananatiling isang misteryo ang kasong ito hanggang ngayon? Ang apat na kabataang nagcamping sa Lake Bodom ay sina Maila Irmeli Bjorklund, kinse, Anja Tuulikki Maki, kinse, Seppo Antero Boisman, eighteen, at Nils Willem Gustafsson, eighteen, ang nag-iisang nakaligtas. Huling nakita ang grupo bandang hating gabi, masaya at tila walang pangamba. Ngunit pagsapit ng madaling araw, isang hindi pa nakikilalang mamamatay tao ang umatake habang sila'y mahimbing sa kanilang pagtulog. Walang kamalay-malay ang apat na kabataang mahimbing na natutulog sa kanilang tent. Ngunit sa labas, may isang anino, nagmamasid, naghihintay ng tamang sandali. Bigla na lang, isang brutal at walang awang pag-atake na ganap. Hindi sinaktan ng salarin ang mga biktima mula sa loob ng tent. Sa halip, inatake niya sila mula sa labas gamit ang isang matalim na kutsilyo at isang hindi pa matukoy na mapurol na bagay. Posibleng isang bato. Pinunit ang tela ng tent at sa isang iglap, naglaho ang kanilang mga pangarap at buhay. At ang pinaka nakakilabot na bahagi, hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita ang mga ginamit na sandata sa pagpatay. Sa Maila Bjorklund, ang kasintahan ni Nils ay natagpuang walang saplot mula sa bewang pababa at nakahandusay sa itaas ng tent. Siya rin ang pinakamatinding sinaktan sa lahat ng biktima. Maraming beses pa siyang sinaksak kahit matapos siyang mapatay. Si Nils Gustafsson ang nag-iisang nakaligtas ay natagpuang may bali sa panga at iba pang sugat. Ngunit wala kahit anong saksak. Natagpuan din siyang nakahiga sa itaas ng tent kasama si Maila. May ilang gamit ding nawala mula sa lugar ng krimen na nagdulot ng pagkalito sa mga investigador. Kabilang dito ang mga susi ng motorsiklo ng mga biktima. Subalit, ang mga motorsiklo mismo ay iniwan at ang pinakakaiba sa lahat, Ang sapatos ni Nils natagpuang bahagyang nakatago, humigit kumulang limang daang metro. Bandang six A M, may mga birdwatchers na nakita ng bagsak na tent mula sa malayo. Pero inakala nila natutulog ang mga kabataan, kaya hindi nila ito nilapitan. Bandang eleven A M, isang lokal na manggagawa ang lumapit sa tent at natuklasan ang malagim na eksena. Agad niyang tinawag ang mga polis. Pagdating ng otoridad, huli na ang lahat. Kontaminado na ang crime scene dahil sa dami ng taong nag-usyoso. Maraming mahalagang ebidensya ang naapakan at nasira, dahilan upang maging isa sa pinakapalpak na investigasyon sa kasaysayan ng Finland. Sa simula pa lang ng investigasyon, maraming maling hakbang ang nagawa ng pulisya na nagresulta sa pagkawala ng mahalagang ebidensya. Hindi agad nilagyan ng cordon ang crime scene, kaya maraming testigo at usisero nakapaglakad sa paligid na nagresulta sa pagkawala ng mahalagang bakas ng paa at gulong. Hindi agad nakolekta ang ebidensya, kaya maraming posibleng lead ang nawala o nasira bago pa man masuri ng mga eksperto. Ang forensic analysis ay hindi sapat dahil wala pang advanced D N A testing noon, kaya hindi natukoy kung sino ang posibleng gumawa ng krimen. Huli na nang ma-report ang ilan sa mga testigo, kaya maraming impormasyon ang hindi na mapatunayan o itinuturing na hindi na maaasahan. Dahil sa mga pagkakamaling ito, naging halos imposibleng mahuli ang tunay na salarin. Maraming haka-haka at teoryang lumitaw sa loob ng maraming taon. Isa pang misteryosong detalye ang lumutang pagkatapos ng mga libing ng mga biktima. Ayon sa ilang testigo, isang hindi kilalang lalaking dumalo sa libing. Nakita nilang umiiyak sa tabi ng puntod. Ngunit wala ni isang sa pamilya o kaibigan ng mga biktima ang nakakilala sa kanya. At pagkatapos ng araw na iyon, hindi na siya muling nakita. Dahil dito, may mga nagsasabi baka siya mismo ang killer. Isang taong bumalik upang pagmasdan ang epekto ng kanyang krimen o isang taong may alam sa tunay na nangyari. Ang kaso ng Lake Bodom Murders ay nanatiling isa sa pinakakilalang misteryo sa Finland. Sino ang tunay na salarin? Ano ang tunay na nangyari nung gabing iyon? Maraming teorya, pero hanggang ngayon, walang tiyak na sagot. Anong sa tingin mo? Maraming mga lokal ang naghinala kay Carl Valdemar Gillstrom, isang tagapamahala ng kiosk sa Oita, na kilala sa kanyang pagiging agresibo laban sa mga nagkakamping. Gayunpaman, walang matibay na ebidensya na natagpuan ng pulisya upang maiugnay siya sa mga pagpatay. Nagduda rin sila sa di umano'y mga kumpistal niya dahil itinuturing siyang balisa at hindi matatag ang pag-iisip. Noong nineteen sixty-nine, natagpuan siyang nalunod sa Lake Bodom at pinaniniwalaang ito ay pagpapakamatay. Kilala siya sa kanilang bayan bilang isang marahas na tao, puputol ng mga tent, nambabato ng mga bisita, at madalas manakot ng mga dumadaan sa kanyang kalsada. Walang nakuhang D N A ang pulisya mula kay Gillstrom, kahit hindi kailanman napatunayan ang kanyang pagkakasangkot. Isang aklat na inilabas noong two thousand six ang muling nagbanggit ng teoryang ito ng mas detalyado. Ayon sa aklat, maraming mahalagang ebidensya ang tila binalewala ng pulisya, kabilang na ang mga impormasyong dating hindi isinawalat sa publiko dahil sa mga language barriers at iba pang dahilan. Karamihan sa mga hinala ng publiko ay nakatuon din kay Hans Assmann, isang Aleman na naging mamamayan ng Finland na nakatira ilang kilometro lamang mula sa baybayin ng Lake Bodom. Isang serye ng mga sikat na aklat ang nagpalaganap ng teoryang si Assmann ang may kagagawan ng Lake Bodom Murders.
pati na rin sa iba pang pagpatay. Gayunpaman, hindi ito tinanggap ng pulisya bilang seryosong ebidensya dahil si Assmann ay may alibay nung gabi ng mga pagpatay sa Lake Bodom. Ngunit, noong umaga ng Hunyo six, nineteen sixty, lumitaw siya sa isang hospital sa Helsinki na may dugo ang damit na lalong nagpalakas sa mga hinala laban sa kanya. Makalipas ang ilang taon, lumipat siya sa Sweden kung saan siya namatay noong huling bahagi ng dekada ng nineteen ninety. Noong huling bahagi ng Marso two thousand four, halos apatnapu't apat na taon matapos ang krimen, inaresto si Nils Gustafsson. Sa unang bahagi ng two thousand five, idineklara ng Finnish National Bureau of Investigation na nalutas ng kaso batay sa bagong forensic analysis. Ayon sa interpretasyon ng prosecution, sa mga dugong nakita sa eksena, lasing umano si Gustafsson at pinalabas ng tent bago niya natake si Seppo Boisman. Sa kanilang pag-aaway, nabali ang panga ni Gustafsson na kalaunay humantong sa pagpatay niya sa tatlo niyang kasama. Nagsimula ang paglilitis noong Agosto four, two thousand five. Ipinaglaban ng abogado ni Gustafsson na ang mga pagpatay ay gawa ng ibang tao o marahil higit pa sa isa. Dagdag pa rito, sinabi niya hindi makakaya ni Gustafsson na patayin ang tatlo niyang kasama, lalo na dahil sa kanyang matinding pinsala. Ngunit, noong Oktubre seven, two thousand five, napawalang sala si Gustafsson sa lahat ng kaso. Ipinaliwanag ng korte na walang sapat na ebidensya upang mapatunayan ang paratang laban sa kanya at wala rin siyang matibay na motibo para gawin ang isang napakabrutal na krimen. Bukod dito, dahil sa tagal ng panahon na lumipas, naging mahirap nang tiyakin ang katotohanan ng mga detalye ng kaso. Noong kalagitnaan ng dekada ng nineteen sixty, isang lalaki na nagngangalang Pentti Soininen na kilala sa kanyang pagiging marahas ang nagsabi sa isang kapwa bilanggo na siya ang may kagagawan ng mga pagpatay sa Lake Bodom. Gayunpaman, siya humigit kumulang labing apat na taong gulang lamang nung naganap ang krimen. Dahil dito, marami nagdududa kung posible nga bang nagawa niya ito. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Hanggang sa muli, ito ang Tagalog Mystery Hub. Paalam!